Ingon ani ang paghimo og pagtaod og mulye. Ingon ani ra ay. Kailangan idikit-dikit mo lang at ibawg-bawg para masud ang mulye nga pinalit. Surplus lang pero napakatibay. Surplus nga napakatibay. Perteng tibaya. Ah, pwede na lang dahil dili putlan sa ibabaw, no?
Hmm? Tanaw na na yung kuan.
Okay. Yan na pala. Tingnan niyo mabuti para mayroon naman kayong ideya.
<laughs> Way martilyo.
Up.
Naiwan yung martilyo.
Naiwan pala ang martilyo namin, kaya gamitan na natin ng sig segunda mano.
Ipinagbabawal na teknik.
Ah, yan lang po. Yan lang.
Dali lang lang. Pwede na hindi natanggalin yung buong muli.
Ah, yan pala ang sekreto niya pag magtaod siya ng mulye.
Yung yung usa ka seat.
Kaya tingnan niyo mabuti para mayroon na kayong kaalaman para sa sunod.
Ah, ito na.
Mayroon na kayong, kayong ideya kung aanhin ito. At ngayon, papasukan at natin siya ng tinatawag na ano yon,
Higpitan natin yung center bolt.
kita na center bolt. Kailangan pala duha o na yung con bolt, center bolt, o isa lang.
Isa lang ang center bolt.
Isa lang. Hindi pwede duha.
Pero ang U-bolt, dalawa.
Oh, ang U-bolt pala dalawa. Yan po sa mga mahilig nga mekaniko dyan, uh, inanaon lang pala oh. Agay ko, ang init pala dito. Sa amin sa U S ang lamig, dito sa inyo ang init. At ituslob muna natin dito sa city.
Oh, sa city.
Ah, yan.
Para mag pagmukhang gago, oh, gwapo.
Yeah. Yan pala oh. Yan pala ang tinatawag na U-bolt. Pag ang U-bolt magkaganito, kailangan paliguan mo at para mahusay ang iyang lagaw. Oh, lagay, lagay. Hop. Yan sa pinapasok. Yan.
Yung martilyo na iwan.
Martilyo, pinokpok.
Mabuti na lang mayroon tayong kuan, Jack, Jack Kilo Blanco. At parang ang tingin ko ang taas na niya. Okay na to. Dahil panghabang buhay ito nga pagpangita. Yan. Yan pala ang gagawin. Parang okay na siya. Paminaw na ko, parang taas na siya.
Parang taas ano.
Parang taas na.
Kasi yung original nito, tatlo lang.
Oh, tatlo sila, sinapawan natin ng dalawa. Oh, paliguan.
Okay, magdagdag man ka ng tatlong cubic.
Palig paliguan lang muna para yung puti niyang kalawasan ay maging itim.
<laughs>
Yan. Yan lang, tingnan niyo mabuti. At nilagyan na ng bolt. Hoy, washer na.
Naiwasan.
Dili ba na mubo?
Pati natin umiya.
Okay. Yan lang. Uy, parang mubo siya. Dili ba siya mubo?
Hindi na rin. Gamit ito, ito mga guys, para hindi tayo mahirapan.
O, gamit tayo ng impact wrench. Yan.
Pero yung twenty-four mo, asa na?
Nasa wala.
Ah, dara.
Nara. twenty-two, twenty-four.
twenty-four.
Okay.
Ay, dakyan dili.
Yan. Para hugot. Oh, luwag. Yan lang ang paghugot. Para siyang oy.
Oh, kumuro na.
Layo no?
Sakto ba na?
Pwede kuha na yung washer siguro.
Ha?
Kuha na yung washer.
Hugot mo sada ang washer para dili siya mag Ilisa lang ka na to na.
Huwag yung bolt.
Ha? Ilisa lang U-bolt ba?
Taas taas gamay.
Tas taas gamay.
Pwede rin sir.
Lisa na ako na siya duwa. Aw, mali upat. No? Sige, ganyan lang guys pagtaod.